Los Angeles Lakers binabaon sa putik ng front office ng Chicago Bulls. Humihingi ng limang kapalit para kay Zach Lavine. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat mga maka full court. Ang Lakers na magdagdag ng isa pang max salary player, particular si Zach Lavine of the Bulls, sa N B A trade deadline at dito sa kalaliman ng summer ng liga, hindi pa rin sila interesado. Nasasaktan si Zach Lavine, sobra. Binabayaran din siya malaki. Ang dalawang salik na iyon ay nagdulot sa kanya ng hindi kanais-nais sa Chicago at sa ibang lugar. Papasok na si Zach Lavine sa ikatlong taon ng isang limang taon. two hundred fifteen million na kontrata. Isang deal na nag-aatubili ang Bulls na pirmahan at ngayon ay sabik ng itapon. Inoperahan si Zach Lavine sa kanyang kanang paa matapos maglaro lamang ng twenty-five na laro noong nakaraang taon na may average na nineteen point five puntos. Inaasahan na magiging handa siya para sa pagsisimula ng susunod na season. Ngunit kung saan siya pupunta kapag nagsimula ang season ay napapailalim sa pagtatanong. Maraming dahilan para lumayo ang Lakers kay Zach Lavine. Isa siyang ball-dominant scorer at hindi mahusay na nagdedepensa. Ngunit kung magiging desperado ang Bulls, maaaring may ilang dahilan para muling isaalang-alang ang Lakers. Ibig sabihin, draft pick at roster spot. Dahil kahit na kailangang baguhin ni Lavine ang kanyang laro, kung siya ay dumating sa Lakers, ang paggawa ng isang trade para sa kanya ay maaaring makatulong sa paglutas ng tatlong mga problema sa Lakers sa isang mabilis na mabilis. Maaari silang magpadala ng isang balsa ng mga manlalaro na lumilikha ng mga roster spot. Maaari silang magpadala ng labis na sweldo na lumilikha ng ilang wiggle room upang gumamit ng mga exception. Maaari silang magdagdag ng draft na kapital kung saan ang organisasyon ay nagugutom. Iyan ang pananaw mula sa isang executive ng N B A na nagsalita tungkol sa mahirap na sitwasyon ng Lakers. Mayroon silang fifteen buong roster spot, kaya hindi sila maaaring pumirma sa sino mang bago. At dahil sa kanilang kalapitan sa tinatawag na pangalawang apron ng N B A, hindi sila maaaring gumamit ng anumang mga exception upang pumirma ng mga manlalaro, gayunpaman. Maaari silang gumamit ng mga second round pick upang mag-disload ng sweldo, ngunit ito ay isang organisasyon na nakipagpalit na ng dalawang first round pick at tatlong second round pick sa susunod na limang taon. Hindi sumang-ayon na mag-attach ng mga pick sa isang Zach Lavine dump, ngunit maaaring magbago iyon. Kung mangyayari ito, maaaring makinabang ang Lakers. Bueno, ang sitwasyong kinalalagyan nila, ang pinakamahusay na paraan upang makatakas dito upang makakuha ng ilang mga pwesto sa listahan, magbakante ng pera at maaaring magdagdag pa ng mga pick na maaaring bumaba sa pangangalakal para kay Zach Lavine, ang sabi ni executive. Walang may gusto sa kontratang yon. The Bulls has been trying to trade him since they signed him basically. Kung umabot sila sa puntong gusto nila siyang mawala sa mga libro, at maaaring dumating iyon mamaya ngayong tag-init, maaaring kailanganin nilang mag-attach ng pick o dalawang second rounders sa kanya para makakuha ng isang team na kukuha ng kanyang deal. Ngunit ang isang problema ng Lakers ay ang pagtugma ng mga sweldo sa Bulls para sa Zach Lavine. Kailangang maging bahagi ng package si D'Angelo Russell at maaaring i-unload ng Lakers sina Cam Reddish at Christian Wood. Ang problema noon ay kailangang isakripisyo ng Lakers ang lalim para magawa ang natitirang deal. Kailangan nilang isama ang dalawa kina Rui Hachimura, Gabe Vincent, Jared Vanderbilt at O. Austin Reaves. Masakit iyon, ngunit ang five for one na trade ay magbibigay sa Lakers ng apat na roster spot. Magkakaroon sila ng pera upang bigyan ng deal, sabihin si Gary Trent at maaaring ibalik si Spencer Dinwiddie. Pagkatapos ay maaari silang pumirma sa isa pang malaking tao at iwanang bukas ang isang lugar. Pagkatapos nito, nag-cruise na lang sila at umaasa na si Zach Lavine ay babalik ng malusog at determinadong buuin muli ang kanyang reputasyon sa N B A. Kung ikaw ay isang koponan tulad ng Lakers, maaari mong idagdag siya. Maaari mong asahan na siya ay nababagay sa kung ano ang ginagawa mo kasama sina LeBron James at Anthony Davis. Umaasa kang magkaroon ng isang bagay sa sahig, ang executive sabi. Ngunit sa labas ng sahig, maaari kang mag-package. Apat, limang lalaki sa isang deal para sa Zach Lavine. At ngayon ay mayroon kang mga roster spot, maaari kang lumikha ng puwang sa ilalim ng pangalawang apron na magagamit mo ang iyong mid-level na nagbabayad ng buwis at nagdaragdag ka ng ilang mga pinili. Ibig kong sabihin, ito ay isang kaloob ng Diyos. Ngayon, tingnan mo ang media at mga tagahanga ay nasa Lavine, ngunit sa liga, sa tingin ko ay nirerespeto pa rin natin kung ano ang magagawa niya bilang isang scorer. Kalusugan lang at ang kontrata sa kanya.